Huwag kang basta sumagot, ha? Ha? Oh, huwag kang basta sumagot, ha?
Muna, kausapin nyo.
Ay!
Kausapin nyo.
Asan nga? Bago ka mag-operate, muna, ha? Bago ka mag-operate, dapat may permit ka. Trabaho! Di ba pag nanakaw yung ginagawa nyo? Ginagamit nyo yung kalsada? Nakita na namin kayo. O, kita mo na?
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Oh, mga kayo, na dito tayo sa dito tayo sa Road ten.
Kaya may may-ari? Oh, ilabas ko nga yung permit nyo. May permit ba kayo? Oo, pero yung paghahanap buhay, pare, ah, hindi, hindi ba sineminar kayo ni Kong, di ba? Ano sabi sa inyo ni Kong? Tungkol dyan. Hindi, ano, ano muna sabi ni Kong? Sa seminar nyo. Ano? Hindi nga, ay, hindi sa'yo. Eh, hindi pala, hindi pala siya, kala ko sa'yo eh. Sa'yo binigay.
Opo, kasi ginagamit ko ng asawa ko eh.
Oo nga, ang tanong ko sa'yo, ikaw ba sineminar tungkol dyan? Hindi. Oo, wala kang karapatan, ha? Yung nag-seminar kay Kong, kung paano gagamitin yung binigay niya, panghanap buhay, dapat alam niya. So, hindi naman ikaw, kaya hindi ako kayo magpapaliwanag sa'yo, ha? O, pasensya ka na, ha? Pare, may permit ba kayo? Asan? May permit ba to? Kasi lagi yung mga truck nyo rito, eh, ha? Ano bang ginagawa niyo doon? Ah, ano lang, ah, pagka nag-aakot, nag-ano, ha? Doon mo kunin kay Kong. Kasi isosurrender ko yan kay Congressman Ernix, eh, ha? Kasi kayo, binigyan kayo ng ano, eh. Binigyan kayo ng ng uh, panganap buhay ni Kong para makatulong sa sa inyo. Ha? Dahil mabuti naman si Kong, eh. Ang problema, hindi nyo ginagamit na tama. Ayun ang pinagano natin. Kasi sineminar kayo dyan, ha, ilalagay nyo kung saan tama, kung ano yung dapat na paglalagyan, di ba? O pagkatapos na gamitin, kasi movable naman yan, eh hindi nyo ginagawa rin. Ha?
Ayun yung sinasabi ni General. Yung mga booth na yun. Yan o, may seminar kasi yan eh, na huwag mo ilalagay sa mga bangketa. Kumbaga, may tamang pagkalalagyan din. Kasi nandiyan dyan yung uh, pangalan ni Kong Ernix eh. Ayun o. So ibabalik yan ngayon kay uh, Kong Ernix.
Huwag ganyan ba nakabalagbag?
Oh, Road ten ang pinaka-location natin. Ayun, oh. Yun. Chocolata eh, no? Chocolata eh.
Balagbag. Nay, wala po permit ng hawak nyo, ha? Bawal po yan, ha?
Ganda ng ganung setup.
Bawal yan, wala kang permit. Di ba? Totoo hindi. Kasi nahaharap yung mga tao rito, ha? Pag susunod na makakita ko yan, kukunin ko yan. Ha? Pasensyahan tayo, ha? O. Hindi, kukunin ko talaga, ha? Ako nakiusap sa inyo. Bawal yan. Kasi nakakasagabal kayo rito. Tingnan mo, madulas. Baka mamaya, magkaroon ng ano, dumulas yung sasakyan, mawala ng ano, maraming mamamatay.
Di ba pwede, sir, dito?
Eh, tingnan mo nga, oh, na, yung, yung bangketa nga, ginagamit yun eh. Ito pang kalye, hanggang dito.
Ito nga lang, sir.
Oh. Oh, no, no, at saka yung permit yan, humingi ng permit. Hindi, bawal eh. Kasi, kaya kung kayo dito, eh kung kali. Paano yung truck? Paano kung truck ang nililinis? O kaya sasakyan? Ang laki nun. O, di ba? O, ilagay na natin yung tama, ha, mami, ha? Pasensya na kayo, mami, ha?
Sige, sir, pero mamaya daw, sir, pwede kami
O, doon lang doon, ha? O, doon, ha? Pero ikuha niyo ng permit yan, ha?
Saan, sir?
Yun, o, kuha niyo ng permit, ha?
Para okay, sir.
Oo, sige, ha?
Gano'n na lang, sir, ah.
Oo. O, tingnan niyo, pag dito dumulas, marami mga aksidente.
Salamat, sir. Eh, sir, eh, lagi ko din nililinis yan, sir.
Oo.
Sige, sir, gano'n na lang gawin ko muna.
O, sige, sige. Okay, okay, sige, sige.
Salamat.
Okay. Magandang umaga uli, ha. Uh, August one, ah, maligayang August.
Uy, right.
Isang buwan na lang, Berna. Ah, o ayan. Ah, magki-clearing ulit tayo. Ah, itong Road ten, Road ten to, ano tayo?
Moriones.
Moriones. Pagkatapos ng Moriones, Asuncion to Saint Mary. Ah, o, diba, babalikan natin pati yung Lakandula. Yung kini-clearing natin, babalikan natin para nami-maintain yung kalinisan, ha? O, sige, magandang umaga ulit sa inyo.
Oh, Road ten tayo mga kayon, ha? Kasama natin syempre Heneral Sukat Flood Control District one. Si Abok Swak. June Malubay, kasama rin natin. Pwede na yan.
O, ano, marami na.
Marami na.
Ah, pwede na natin benta yan, no? Benta na ngayon, ha? Bukit sa gilid, uy. Bukit sa gilid.
<laughs>
Halika. Huwag kang basta sumagot, ha? Ha? Oo, huwag kang basta sumagot, ha? Oo, ha? Oo. Hindi, yun lang. Ah, pangaral ko lang sa iyo, pare. Baka mamaya, madisgrasya ka, ha? Kaya na. Pare! Oh, dito sa labas, ha? Paano mo yan?
Ay, oh, ito, ito.
Hoy, yan yun. Sabi nyo nga doon. Sabi nyo doon. Oh, ayaw mo sabihin, ha? Ayaw mo ako sundin, ha? Araw-arawin ko kayo dito. Wala ka naman permit. May, may, may permit to? Hindi, ito, ito, may permit. Ha? May permit ba to? Halika, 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 halika.
Sabi yan,
Ikaw, ikaw tinatanong ko, may permit ba to?
hindi ko alam sir, tanungin po.
Kunin nyo yung gamit niyan. Wala pa ng permit eh. Kunin nyo, kunin nyo. Kunin nyo, kunin nyo.
Kung tanungin sa tindahan, sa tindahan.
Ito, tinatanong ko, may permit ito.
Hindi ba mayari yan, may ano.
Ay, di naman may may-ari nito. Umalis kayo doon. Wala may may-ari. Oy, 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 oy.
Kausapin niyo muna, kausapin niyo.
Oy.
Kausapin niyo.
Oy, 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 oy. Ako kausapin nyo, ako kausapin nyo. Ako kausapin nyo. May permit ba? Pakitaan nyo ako ng permit. Pakitaan nyo ako ng permit. Pakitaan nyo ako ng permit. Ha? Pakitaan nyo ako ng permit. Pag wala kayo napakita permit sa akin, bawal, bawal. Huwag nyo na pina... Ano eh?
Ay, wag niyo kukunin yan, kuya.
Nay, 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 nay! Nay!
Wala naman po sa ano eh. Kuya, may permit, nire-renew lang ngayon.
Asan?
Nakay sir po.
Asan? Asan? Asan yung permit?
Nakay sir po. Kahit tanong po sa barangay.
Oh, sige, pakita mo muna sa akin. Tawagin mo yung barangay. Sige.
Meron nga pa po kay sir yan.
Hindi, kayo, gusto ko makita yung permit. Pag wala,
Wala naman po sa amin, ba't kukunin nyo lang?
nandito to, oh. Nakita niya ako.
Kuya, wala sa highway yung lalagyan namin.
Nandito ka ba kanina? Nandito ka kanina? Hindi, tatanungin kita, nandito ka.
Wala naman po dito eh, nandito na eh.
Ang, ang tanong ko, andito ka kanina, wala. Wala, di ba? Hindi mo nakita. Oh, ha?
Ay, nandito na po, iba na yung hindi po kayo, nandito na.
Pare, papa, babalikan ko yan, pagkada.
Bumalik po kayo, wala pong problema.
Oo. Pakita niyo sa akin yung permit, ha? Akin na yung permit.
Nire-renew pa po ni sir, nasa city po Nire-renew pa.
O, eh, nasa sitio. Bakit? Dapat nag-ooperate kayo, may permit.
Balik po kayo.
Akin na yung permit.
Nire-renew pa po.
Oo, wala tayong pag-uusapan. Pakita mo yung permit, babigyan ko.
Nire-renew pa po yung permit namin, hawak po ng boss namin yung ano.
O, asan nga? Asan, asan?
Nasa kanya nga po, wala dito.
Dapat nandito. Dapat nandito.
Nire-renew pa nga po, di ba?
Eh, ay, sumasagot ka, mali ka na nga eh. Mali ka na eh.
Kaya, ang ano po dito, nire-renew po yung permit.
Asan nga? Bago ka mag-operate, teka muna ha.
Na kay sir po.
Bago ka mag-operate, dapat may permit ka. Hindi yung sasabihin mo sa akin na, may permit, nasa City Hall.
Eh, paano nga po yung papel, yung papel nga po nandun?
O, eh bakit kayo tatrabaho dito?
Alam po ng barangay yan dito.
Wala kayong... Oh, tawagin mo yung barangay. Sabihin mo yung barangay.
Tayo kayo po magtawag, boss kayo eh.
O, sige, patawag mo yung barangay. Tayin ko. Patawag mo. Tawagin mo yung barangay. Sige.
Kumuha pala, kumuha po kami ng ano, nire-renew po yung permit.
O, kita mo na. Ang dami mong palusot eh. Ito, oh.
Kasi bagong chairman po, di ba?
Ganyan yun, oh. Wala, huwag mo pa, yung palusot mo, wag.
Huwag niyo po kunin yung
Ha? Eh, ano wala dito? Ang tanong ko, nandito ka ba kanina? Wala ka naman eh.
Kasi nasa nasa loob na to eh.
Andito kayo.
Huwag kayo sa gutter.
Nandito ako. Oh. Saan kayo? Wala dito?
Oo, kaya nga tinabi, tinabi na yung ano, yung mga gamit.
Eh, huwag na tayo mag-usap. Basta, pakita mo yung permit.
Nasa loob na yun, kinukuha nyo pa eh.
Oh, pag wala kayong permit, huwag kayo mag-ooperate.
Sana kung nasa labas yan, damputin nyo.
Pag wala kayong permit, no permit, no, walang ano ha. Wala kang, may, akin na nga permit eh.
Kasi nasa loob na nga po siya eh, oh. Hindi naman na nakalabas eh. Kaya nga, kaya nga nandyan tayo, itinabi na namin yung gamit.
May permit ka. Boy, iniiba mo usapan eh. Pakita mo yung permit nyo. Nag-ooperate kayo, wala kayong permit. Kulit mo pala eh.
Kinukuha nyo dito eh, pagnanakaw na yan eh.
Eh kayo, nagtatrabaho. Di ba pag nanakaw yung ginagawa nyo? Ginagamit nyo yung kalsada?
Nakita na namin kayo kasi tinabi na namin yung gamit.
O, kita mo na? O, kita mo. Ayan ha, sa kanila nanggaling ha. Nakita tayo para itabi nila.
Alam nga naman mag-operation kayo, nakalatag pa yung gamit dyan.
Teka na.
Dadamputin niyo yung gamit.
O, buka.
Kaya nga nilagay namin sa loob yung mga gamit.
Buka. Mamaya, babalik ako dito. Uubusin ko yan. Ha? Nagtatrabaho pa kayo. Wala na nga kayo permit eh. Sasabihin nyo, pag nanakaw. Kayo magnanakaw. Ninanakaw nyo yung property ng gobyerno. O, di ba? Tama. Kumikita kayo, pinagkakakitaan nyo, property ng gobyerno. Eh, mga hindot pala kayo eh.
Mga kayo, simple lang, no? Alam na alam naman natin na talagang uh, kahit saan naman.
Oh, ito, kanino?
Kahit saan naman na talagang pagka wala kang permit, eh hindi ka pa talaga pwede mag-operate.
Sinita. Ito nga, sinita ko eh. Oh. Oh.
Aalis sila dyan, may hinihintay daw.
Diba? Eh, ngayon ako maalis, umalis kayo. Kung hindi, kukunin ko yan. Ayaw umistart. O, doon sa truck, ayaw umistart yan. O.
Ah, may start na.
Nakaka-high blood eh. Aga-aga eh, di ba? Sasabihin niya. Eh, wala naman siya dyan. Nung kinukuha natin, nakita nila tayo, kaya nakita niya, inalis nila. Una muna eh, wala naman kayo permit yan eh. Diyan kayo nag-ano. O, magnanakaw. Kayo magnanakaw. Ninanakaw nyo yung property ng ano, gobyerno. Pinagkakakitaan nyo. Huwag ako, oy!
Tama kayo na kahit saan naman talagang larangan, pagka wala ka pang permit, eh hindi ka pa dapat uh, mag-operate. Kasi ang sinasabi kasi nila, eh nasa city hall na daw yung permit, kumbaga ongoing na. Pero talagang, uh, uh, ewan ko ah. Pero ang alam ko talaga, pagka wala ka pang permit, eh hindi ka pa talaga pwede mag-operate. Ganun lang yun, ganun kasimple. Pagka lumabas na ang permit mo, yun, doon ka na pwede mag-start ng uh, business mo. Oh, ano nangyari?
Tama mo na, di ba? Oh, saan mo lalagay ngayon yan, pare?
Oh.
Saan mo lalagay? Wala nang dadaanan dyan. Sige, tulak mo pa kung saan mo gusto itulak. Wala kang dadaanan, ano? Tatrap ka na. Tatrap na, tatrap. Hindi alam kung saan lalagay.
Sa'yo ba yan, kuya?
Oy, oy, teka muna, teka muna. Kanino yan? Hindi pala sa'yo. Teka, mamaya mapapagpitang ka pa magnanakaw dyan. Sabi niya ito, sabi mo.
Eh?
Patay mo, patay mo.
Mamaya mapagkamala ka pa magnanakaw dyan. Di pala sa'yo na, pabira ka. Huwag mo kukuha, hindi yan sa'yo.
Sadyutin mo para mamatay.
Gumagana pala eh. Gumagana pala, tinutulak. Ayun, may lagayan na.
Ito, wala palang preno.
Wala preno? Foot brake.
Patanggal mo na lang sa kanila yan. Ate! Tanggalin niyo na lang to ha. Tanggalin niyo na lang ha. Oo, tanggalin niyo na lang. Ayan ka na naman, ayan ka na naman. Upo ka nga, lumayo ka nga dyan.
Lahat sa'yo.
Tanggalin niyo na lang muna. Ate! Ate! Huwag mo na ibalik ha.
Oh, ito, pinapatanggal na lang ni Jen. Ha? Hindi naman ganun kasagabal eh, pero pinapatanggal na lang. Okay, good, good, good. Road ten tayo mga kayon ha. August one. Friday. Ghost month. Ika nga nila. Pero tignan natin kung uh, ghost month pa rin tayo. Yun, General Sukat.
Wala yan! Huwag na lalagpas ng ano?
Tatay ko yung motor eh. Ang yun, pinapatanggal ko siya ng away yan.
Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo.
Opo, opo, opo.
Ayan na.